Turay, turingan, buraw. Eh, tura. Turay, turingan, buraw. Siran sana kasayon.
What's up guys, welcome na naman tayo sa panibagong video. This is John P. Opeña. Mag-share na naman tayo ng video. So hindi ko pa nga naliligpit ang ating mga amplifier kasi nag-service tayo. So bali may i-share na naman tayong video dito. So ito yung ating amplifier na maliit na amplifier galing to sa PLADRIN. So yung mga PLADRIN na audio or yung mga speaker na maliliit lang, yung mga bilog na speaker. So itetest natin to sa trompa kasi refer na sa akin to and then binigay na lang sa akin. Parang nag-experiment. So share ko na lang sa inyo. Yung PLADRIN na amplifier na parang 100 watts lang to. So kaliit lang. So bali linagyan ko na siya ng box. So temporary box lang to. Sa ano lang to, sa illustration board lang. So okay naman to. Kahit illustration board kasi yung box or yung bilog ng speaker niya is sira na, tapos may mga ano na siya, parang may mga sangaw na. So bali dito ko na muna itetest. So medyo kalawang na nga yung labas, pero sa loob niyan is malinis pa. So nag-video ako diyan para diyan. So ipapakita ko na lang diyan sa screen nung kagabi yung pag-test ko dyan. So gumana naman siya. And then sa mga wirings, gumagana naman. Wirings. So ito yung ating pang sub or pwede naman to sa pang mid. And then ito yung ating pang tweeter. So yung kagandahan dito, so meron na siyang built-in na capacitor para sa safety ng speaker. So kahit hindi na ka na maglagay ng capacitor sa ating tweeter, so pwedeng pwede na. Basta ganito lang yung mga amplifier. So yan ang pakaalam ko. So may built-in na ano na siya, parang capacitor. So dito safe na safe. So ito try natin to sa video ito. So ngayon, didiretsuhin natin to. So gagamitin muna natin itong trompa, dalawang trompa yung gagamitin natin pang test. So kung kakayahin natin ng kung kakayahin ito ng kalahating oras. So stay tuned na lang.
DJ Sandy Remix.
Get your hands up. Get your hands up. Get your hands up. Get your hands up.
1, 2, 3, come on! Ako'y tahimik lang sa umpisa, kahit di mo ko pilitin. Malasing mo lang ako agad sasama, kahit di mo ko akitin. Meron ka bang lemon? Gusto ko tequila. Tapos ko mag-shot, sipsipin mo aking dila. Huwag mong subukan, buo kitang isusubo. Sige, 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 lika, lika ko. Ako'y tahimik lang sa umpisa, kahit di mo ko pilitin. Malasing mo lang ako agad sasama, kahit di mo ko akitin. Meron ka bang lemon? Gusto ko tequila. Tapos ko mag-shot, sipsipin mo aking dila. Huwag mong subukan, buo kitang isusubo. Sige, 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 lika, lika ko.
Connect na natin yung dalawang trompa. So ito yung crown na 100 watts lang yan. And then ito yung ating crown din na 150 watts. So medyo maliit lang kaysa sa malaki. So yan. Kabaliktaran yung ating pagkabit ng watts. So sa connection natin, ito na yung isang wire lang. So kasi ito yung sa ating malakas kasi ito. Compare natin dito kasi parang may capacitor na kasi naka-built-in. So pangit naman tignan or pangit naman ang tunog niya. So i-try na lang natin dito sa ating isang wire. So bali naka-parallel. So yung connection ng parallel. So yan, yung output niya, yan o. Papunta na yun sa ating dalawang trompa. So ngayon, ang kulang na lang natin is extension and then yung pag-plug in. So ngayon is ayusin ko lang muna. Stuck na natin. So yan, naka-plug in na yan. So yan, may humming lang siyang konti. So yan. Yung connection natin or yung gagamitin natin na player is itong module or Bluetooth module. So hindi ko na siya i-skip. Bali, itetest na natin to. So hindi na natin patagalin sa dalawang trompang ito. So ipi-play na natin. So gagamit lang tayo ng remote. So play.
DJ Rico. Apple, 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 Apple. This is Apple Mix Club, Visayas DJ.
So hindi pa yan nakalahati yung volume. So dadagdagin natin.
Wow! Apple Mix Club pala yan. Pa-share it naman.
So, ang lakas. So, pwedeng pwede to sa ano, kahit ganyan yan yung amplifier.
Mabato ka, ubusay ta puwersa.
DJ Raycobs. Music is not a drug or a medicine, but it can heal the broken heart that is in pain. DJ Raycobs.
Apple, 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 apple. This is Apple Mix Club, Visayas UK.
So, ayos, napaka-quality. So, kahit ganyan lang yung amplifier. So, pwedeng pwede na. So, magpe-play na tayo ng music. So, second sound check. So, nag-distance tayo ng mga 2 to 3 meters. So, ipe-play natin. So, ika-cut natin yung music baka tayo makopyright.
Ayos na ayos yung ating sound test natin. So napaka-quality at hindi siya nagdi-distort. So naka-half lang yung volume, so ang lakas na siya. So kahit ganyan lang yung ating amplifier na solved na. So pwede na to sa ano yan. So pwede na nga to sa pangtinda ng isda or sa ano yan, kasi uso naman dito sa amin yung nagtitinda ng isda na gumagamit na lang ng megaphone or trumpa. So kasi meron na siyang ano yan, meron na siyang 12 volts tong ano yan, connection or saksakan dito. And then meron siyang AC and DC na 12 to 24. Video ito is okay okay na siya na pwede na tong gamitin sa ano, mga pang-event. So dito lang tayo magtatapos kasi baka tayo abutin ng ulan. So last sound check na lang. So dito lang tayo magtatapos and see you next vlog na lang. So last sound check na lang tayo.
Turay, turingan, buraw. Esra. Siran sana. Kasayon. Esra. Turay, turingan, buraw. Esra. Turay, turingan, buraw. Siran sana. Kasayon.